For today's video nga, eh magfo-food trip na naman tayo. At dadayuin natin ang sikat na sikat na Lomi Batangas na pinagsama Taguig City. Balita ko nga eh, nagsuserve sila dito ng authentic Lomi Batangas na talaga namang umaapaw sa sahog. At di mo na nga kailangan pang bumiyahe pa ng malayo para matikman to. Dahil dito sa pinagsama, ma-order at matitikman mo na yan. Nasa halagang one hundred sixty-five pesos mo, meron ka ng napakalaking authentic Lomi Batangas na talaga namang umaapaw sa sahog. Meron din silang double overload na sa halagang one hundred thirty pesos, special ninety pesos. O diba? Napakasulit nun. Kaya kung trip mo tong video na to at malaman mo kung saan to, panoorin mo to hanggang dulo. Kaya tara, puntahan na natin. Let's go!
Yo, what's up mga katropa? Nandito tayo sa may Loneza, Batangas Food Hub na matatagpuan sa may Narra Street, I S G Village, Taguig City mga tropa. At dinayo natin yung authentic lomi nila dito na nagbabiral sa may social media. So ano pa bang hinihintay nyo? Tara, food trip na! Yo, what's up mga katropa? Nandito tayo sa may Loneza, Batangas Food Hub na matagpuan sa may Narra Street, I S G Village, Taguig City mga tropa. At dinayo natin yung authentic Lomi Batangas nila dito na nagbabiral. Grabe sa overload nito. Panalong panalo to guys. Sama nyo dito yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, pati yung girlfriend nyo. Basta, kung sino yung gusto nyo sama dito, mag-food trip kayo dito. Grabe, napakalaki. Bukod sa jumbo nila dito, meron sila ditong special mga tropa. Nasa halagang ninety pesos niya mga tropa, oh. Talagang mabubusog ko, oh. Tingnan mo yung serving naman nila dito. Talagang on a lap. Bukod sa ninety pesos nila dito, meron sila dito one hundred thirty pesos mga tropa. Double overload na yan mga tropa. Grabe. Panalong panalo to. To, so ano pa bang hinihintay nyo mga tropa? Food tripin na natin to. Let's go. Haluin na natin to mga tropa. Ito yung gusto ko sa may Lomi Batangas, may reposado mga tropa. Panalong panalo to. Ayan mga tropa, trivia lang. Ginamit pala dito na pampalapot is cassava flour. Mm, kaya pala sobrang lapot eh. Oh. Kulang na kulang yung Lomi Batangas nila dito kung walang sibuyas, kalamansi at sili at toyo. Lagyan natin toyo ng jowa mo. Grabe oh. Lomi, first bite. Grabe. Sobrang solid ng lomi nila dito. Malasa, malapot. Tsaka smooth lang siya kainin. Perfect na perfect yung pagkaluto nito para ka pumunta ng Batangas mga tropa. Tapos tikman naman natin yung may reposado. Grabe. Chop. Hindi ka na lalayo. Hindi ka na pupunta ng Batangas dahil dito sa Metro Manila meron na sa Taguig. Panalong panalo. Chicharon. Sarap. Ito yung shanghai nila. Grabe. Panalong panalo. Last bite.
Grabe. May nanalo na. Loneza Batangas Food Hub. Panalo, panalo.
Ayan mga katropa, located lang pala sila sa may Nara Street, I S G Village, Pinagsama, Taguig City. Kaya kung nagkikrave ka sa Lomi, puntahan mo na to. Baka puntahan pa ng iba. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video mga tropa. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Hello po, ako po si Ana May Loneza. Anak po ako ng owner ng Loneza Batangas Food Hub. Ah, matatagpuan niyo po kami sa Barangay Nara Street, I S G Central Village po. Para po sa mga hindi nakakaalam kung ano nga po ba yung Loming Batangas. Ang Loming Batangas po ay isa sa sikat na pagkain sa Batangas dahil po sa texture ng kanyang noodles at sa sobrang lapot po. Dahil po sa kakaiba, ah, iba po talaga mag-isip ang Batanggenyo, kaya isa po ito sa nag-viral. Ah, kami po ay merong Facebook page, ang name po ay Loneza Batangas Food Hub. Para po sa mga nais mag-order, mag-chat lang po kayo sa aming page. Ah, iniimbitahan po namin kayo kung kayo po ay curious kung anong lasa ng lomi o di kaya na-miss nyo na po yung pagkain na lomi. Ah, pumunta po kayo sa aming store. Bukas po kami ng eleven hanggang eleven ng gabi. At willing, ah, happy to serve po kami at matikman nyo ang Loming Batangas. Salamat!